Sa pagbubukas ng klase sa mga kolehiyo at unibersidad, nag-walk out ang mga estudyante ng I R E S sa Maynila kontra sa nakaambang pagbawi raw sa kanilang mga gusali. Nagluluksa naman ang U P Manila sa pagkamatay ng isang incoming first-year student. Narito ang report.
Sa kabila ng halos buong araw na pagbuhos ng ulan, bumuhos pa rin ang mga estudyante sa iba't ibang kolehiyo at unibersidad para sa unang araw ng klase.
Anong bilin niyo sa anak niyo?
Hindi, mag-aral lang ng maayos. Tsaka wala munang barka-barkada.
So sana po kapag madami ng tao, pag madami na po estudyante, sana makita po yung security na paghahanda po ng mga polis.
Ang Manila Police District, pag-iibayuhin daw ang pagbabantay sa mga estudyante, lalo na sa University Belt. At naglagay pa nga ng mahigit anim na pung C C T V camera sa mga lugar kung saan maraming huldapan. Ganito rin ang sitwasyon sa ilang Chinese-Filipino schools gaya ng Grace Christian College, kung saan bukod sa C C T V, todo bantay din ang mga gwardya sa labas. Pero kung naging maayos ang pagbubukas ng pasukan sa ilang mga kolehiyo at unibersidad, nag-walk out naman ang may limandaang mag-aaral ng Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology o I R E S sa Maynila. Protesta ito sa nakaambang pagbawi raw ng Manila City Government sa tatlo nilang gusali. Ipapagamit daw ito sa mga estudyante ng Universidad de Manila o U D M dahil delikado na ang kanilang gusali sa Escolta.
Ang propose sa amin ng administration ho ng aming school ay magpatayo na lamang ng panibagong building. Ngunit para sa aming mga leader estudyante, napakahirap po nito dahil bakit kailangan kunin ng pondo sa mga estudyante na meron naman ho tayong national government na dapat na tumutugon sa ating mga problema.
Hindi naman lahat eh sa amin at hindi naman lahat eh ginagamit din ng IRIS, nandoon lang sila. Tatlong buildings lang.
Itinakda namang araw ng pagluluksa ang araw na ito sa U P Manila dahil sa pagkamatay ng incoming first-year nursing student na si Celica Javier, sanhi ng pagdurugo sa utak sa kalagitnaan ng welcome ceremonies ng pamantasan nitong Lunes. Tiniyak ng U P Manila na inasikaso ng mga opisyal at doktor nito ang paglilipat kay Javier mula Heart Center patungong P G H at masusi rin siyang binantayan. Para sa Saksi, Maria Bulaklak Ausente nag-uulat.